Ngayong araw nga na ito, mga kasari, samahan nyo nga pala ako mag-ayos ng aming mga damitan. Uy, parang ang dami mong kabinet, isang kabinet lang naman. Dapat, mga kasari, nung isang araw ko pa talaga dapat ayusin itong damitan namin. Kaya lang tinamaan talaga ako ng katamaran, kaya ngayong araw ko na lang siya naisipang ayusin. Damit ko lang naman ito, mga kasari, at yung sa baba naman ay kay Habi. Mas maayos pa nga yung damitan ni Habi kesa sa lalagyan ng mga damitan ko kasi nga yung mga damitan ko ang mas makalat kesa kay Habi. Paano ba naman, mga kasari, pag namamalengke kami ni Habi, iniiba ko talaga yung lalagyan ng damit ko. Iniiba ko talaga, mga kasari, yung damit ko na ginagamit ko pag ako'y namamalengke. Iba din yung damit ko na pangbahay at iba din yung damit ko panglakad. At yung damit nga pala, mga kasari, na tinutupi ko, yan po yung mga damit ko na ginagamit ko para sa aking pagpalengke. Lahat nga kasi ng damit ko, mga kasari, is iba-iba at hindi ko na talaga sinasabay doon sa mga pang-araw-araw ko. Sa lahat talaga, mga kasari, ng tinatamaran ko is yung magtupi ng damit. Lalo't lalo na pag tapos kong maglaba, ayaw na ayaw ko talagang magtupi. Naantok nga kasi ako, mga kasari, pag ako'y nagtutupi ng mga damit namin. Kaya pag nagge-general cleaning ako ng tupiin dito sa aming mga kabinet, talagang naglalaan ako ng araw at oras. Gugustuhin ko na, mga kasari, maglinis ng bahay, maghugas ng plato, kesa ang magtupi ng mga damit. Isa pa, mga kasari, sa kinatamaran kong magtupi o magligpit, yung mga damitan ni Junakis. Pag kumukuha nga kasi siya ng mga damit niya, mga kasari, is talagang hila dito, hila doon lang ang ginagawa niya. Lalo't lalo na pag siya ang pinagpapatupi ko ng mga damit niya, siguradong naghalo na yung short pants sa mga t-shirt, pantalon, at lalong-lalo na yung kanyang uniform. Kaya ang ginagawa ko, mga kasari, kahit pagod na pagod na ako at kahit tamad na tamad na ako, talagang inaaraw-araw ko ang pag-aayos ng cabinet ni Junakis. Kasi nga sa lahat ng ayaw ko yung nagtatanong na, "Mama, nasaan yung ganito ko? Mama, nasaan yung ganyan ko?" Kaya ang ginagawa ko, mga kasari, nilalagay ko talaga yung short pants sa lalagyan ng short pants, yung t-shirt naman sa lalagyan ng t-shirt. Para pag may hahanapin man siya is makikita niya na kung anong susuotin niya. Mas maganda pa nga yung damitan ni Habi kasi nga napakalinis at napaka-organized kasi hindi siya hila ng hila ng mga damit na susuotin niya. Di katulad namin dalawa ni Junakis, talagang ano-ano na lang ang hinihila namin kapag may gusto kaming suotin. At syempre, kahit na tamad na tamad akong magtupi, mga kasari, ng aking damitan is talagang natapos din talaga ako kahit paano. May mga short pants at pantalon lang ako ni Habi na inayos dyan kasi nga medyo nakakalat at hindi organized. Sarap talagang magsuot ng damit, mga kasari, at napakahirap naman mag-ayos, lalo't lalo na maglaba, magtupi. Ganyan na nga ang itsura ng aking damitan, mga kasari, at hindi na magulo. Ngayon lang yan, pero bukas wala na naman, nagmumukhang makalat na naman kasi nga hila dito, hila doon na naman ang gagawin ng inyong kasari.